Hello guys, good afternoon. Dito tayo ngayon sa Binondo. Ah, meron ako ditong katransaksyon dito sa may Twin Tower Escolta. Dito nga pala ako sa may Ilog Pasig. Ayan o. Oh. Tapos ito yung post office na nasunog. Yan. Eh, wala pa yung kausap ko eh. May emergency raw na ano, na pinuntahan kaya hindi pa kami hindi pa matuloy-tuloy yung meeting. Siguro pag hindi na tuloy ngayon, baka balik ako sa susunod na araw or susunod na week. Kaya habang nag-aantay, dito muna ako sa gilid ng ah, Manila Bay. Ayun yung Jones Bridge. <coughs> Ito yung Manila Bay. Ayan yung post office na nasunog. Uh, ito na naman po ang construction yung gala, pagala-gala dito sa Manila. Sige mga guys, susunod ulit, titingnan ko kung saan ulit ang gala ko.